Yun, may namataang customer, mga chicks. Oh, nag-agawan pa. Yun lang. Sayang, hindi nakaporma. Magtatarsang ka pa, ah. Uhaha ka pa, ah.
Ayun, nagbabalik na naman tayo mga katreks. Panibagong araw, panibagong kalokohan na naman ang ating matutunghayan. At sa araw na ito ay kalimutan muna natin ang ating mga problema. Kaya maghanda na kayo ng tissue dahil siguradong mapapaluha kayo sa kakatawa. Kaya ano pang hinihintay natin? Eto na, let's go!
Sinupalpal eh. Parang kinidnap yung isa. Lugi yung isa. Yung isa naman hayahay. <laughs> May nanggugulo eh, no? Ayun. Ayun, no? Ang galing ni ate. Hindi pumasok. Ang galing ni ate mag-design, ah. Nagpapadulas. <laughs> Biglang nawala eh. Yun. Tutulong si ate, masipag. <laughs> Naglalaro ka pa kasi eh. Okay na sana eh. <laughs> Lumusot sa banga eh. <laughs> Inubos eh. <laughs> Hindi matamaan. <laughs> Inaantok yata si kuya eh. Oh. Hindi pa rin tinamaan. Saan ka ba kasi nakatingin, kuya? Test drive yan. <laughs> Huh? Ah, manghihingi si ate. Ah, mabait naman si kuya. Binigyan ng straw. Wala, maliit daw. <laughs> Bumunot ng malaki. <laughs> Biglang naubos eh, no? Buti may natira kahit konti. Ah, ganyan pala pag limas ng putik. <laughs> Ang lupit ng technique eh, no? <laughs> Dumikit eh. Nahirapan na tanggalin. <laughs> Ayun. Yun pala. Medyo mataas yan ah. Paggawa rin ng technique. Yun, nakuha rin. Up, dahan-dahan. Naiwan pa eh, naputol eh. Ang lupit ng trip ng dalawa, no? Basketball sa baha. Yeah, butas. Nalimpungatan lang si kuya eh.
Ini parah nih.
Puro putik.
Tenang, tenang.
Lata. Magtago daw, magtago. Nagtago nga. Nagtataguan lang pala. Estorbo pa yung natutulog eh. You know? Iniwan pa yung sapatos. Galing. Ganun pala diskarte nun.
<laughs> Mukhang wala sa sarili si ate ah. Istorbo yung emote niya eh.
Pre, distansya sa takaron pre. Kay moabutay na ako ang banang siman.
Maura. <laughs> Distansya man kuno. Pwede noon ka score.
Wag! Wag!
Ang gulat lang pala si ate. You know?
Ini parah nih.
Nag-usap yung mga pagong eh.
Te, magbulag na te. Wala na akong gusto sa imon.
Ay, magbulag na di ay.
Kay kamaldita mo man. After 10 years, igawa sa tinol batasan mo man. Kamaldita. Di ka ba magluto?
Tawa na kantos.
Parat. Dako imo.
Lain di magluto.
Bala ka buhay mo man. Ayoko na.
Bulagan mo ko? Sige, testing eh.
Testing eh.
Testing ko bulag eh. Kay kung hindi ko post ni mo nga putoy-toy. Anong ta kung hindi ni ma-viral ni.
Joke-joke lang gali.
Putoy-toy man ka.
Joke-joke lang man. Joke-joke lang gali man.
Joke-joke lang di ay.
Ana, joke-joke lang gay.
Hadlock. Antik na yung TV. Ayos. Ganyan talaga dati pag ginawa. Oh, antik rin tong electric fan na to ah. Ayos. <laughs> Tumakbo eh. Biglang natalo. Kasalanan ng mata eh, no?
Ayun, sana po ay nag-enjoy po kayo sa panonood at nagpapasalamat po ako sa patuloy na sumusuporta sa aming mga funny videos. At sa mga hindi pa po nagsasubscribe sa aming munting channel, mag-subscribe na po kayo. Parang awa niyo na po. Salamat!